Sa isang barangay kung saan ang hirap ang humihilom ng sugat araw-araw, isang lalaking iniwan ng asawa kasama ang tatlong maliliit na anak. Nag-iisa niyang itinaya ang buong buhay para buhayin sila. Labintatlong taon siyang lumuha sa dilim, nagtiis ng gutom at kahihiyan, hanggang isang araw, tatlong bilyong piso ang dumating, kasabay ng pagbabalik ng babaeng umalis. Ngayon, mayaman na siya. Pero ang tanong, mapapatawad pa ba niya ang taong sumira sa kanya? O mas mahalaga pa rin ang pag-ibig ng mga anak na kanyang iniligtas? Sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Quezon, kung saan ang daan ay lupa pa at ang ilaw ay Petromax pa tuwing gabi, nakatira si Mang Tonyo. Apatnapu't dalawang taon pa lamang siya noon. Payat na payat, balikat na parang nakayuko sa bigat ng mundo. May tatlong anak siya, si Ana na panganay, labing apat na taon, si Junjun, labindalawa, at ang bunso na si Nen, walong taon pa lamang. Maganda ang pamilya nila noon, kahit mahirap. May maliit na sari-sari store si Aling Rosa, ang asawa niya, at si Mang Tonyo naman ay tagahakot ng kubo sa plantasyon. Sapat na yung kinikita nila para may bigas sa hapunan at may baon ang mga bata sa paaralan. Isang umaga ng Mayo, mainit na mainit, dumating ang balita na hindi inaasahan ninuman. May sulat si Aling Rosa na inabot kay Mang Tonyo. Matipid ang mga salita, pero parang bomba ang bawat titi. "Tonyo, napapagod na ako. May ibang buhay akong gusto. Huwag mo na akong hanapin. Pasensya ka na. Ingat kayo ng mga bata." Walang luha si Mang Tonyo nang una niyang binasa yon. Parang natuyot bigla ang dibdib niya. Tiningnan niya ang tatlong anak na nag-abang ng agahan sa mesa. Si Ana, nakatingin sa kanya na parang alam na ang lahat. Si Junjun, naglalaro pa ng kansan sa sahig. Si Nen, hinahawakan ang laylayan ng damit niya at nagtatanong, "Papa, bakit po malungkot ang mata niyo?" Hindi siya umiyak noon. Hindi niya kayang umiyak sa harap nila. Sa halip, yumakap siya sa tatlo at sinabing, "Walang iwanan. Tayo-tayo na lang. Kakayanin natin." At doon nagsimula ang labindalawang taon ng pagdurusa na hindi maisaysay ng anumang salita. Naging tagalaba si Mang Tonyo ng mga kapitbahay. Naging tagabantay ng sakahan sa gabi. Naging tagahakot ng tubig sa buong barangay kapag tag-init. Minsan, tatlong araw siyang walang tulog dahil kailangan niyang magtrabaho sa construction sa bayan para may pambayad sa matriculation ni Ana na scholar man sa high school, pero kailangan pa rin ng project at pamasahe. Tuwing gabi, pagkatulog ng mga anak sa banig na magkakatabi, doon pa lamang siya umiiyak ng tahimik. Hawak ang lumang wallet na may picture pa nila ni Rosa noong kasal sila. "Bakit mo kami iniwan?"
Tanong niya sa dilim. Ano pang kulang ko? Pero kinabukasan, ngingiti na naman siya. Gising na, mga anak. May adobo tayo ngayon, may itlog pa. Kahit adobong toyo lang at itlog na pula na binili sa tingi. Lumaki si Ana na parang ina na rin. Labindalawa anyos pa lang, alam na niyang magluto, maglaba, mag-alaga ng mga kapatid. Si Junjun naman, naging matigas ang ulo. May mga araw na umuwi na may pasa sa mukha, dahil nakipag-away sa mga batang nambubuli sa kanila na mga ulila sa ina. Si Nen, ang pinakamahina, madalas may lagnat dahil sa gutom na hindi nila inaamin. Isang gabi, umuulan ng malakas. Wala nang bigas. Wala nang ulam. Umiyak si Nen sa sobrang gutom. Si Mang Tonyo, nakatayo sa labas ng kubo, basang-basa, nakatingala sa langit. Diyos ko, bakit ganito? Ano pa bang pagsubok to? Sigaw niya sa ulan. Tiningnan niya ang tatlong anak na natutulog na magkakayakap sa isang kumot na punit-puni. Doon siya natauhan. Wala akong ibang yaman kundi kayo, bulong niya. Kahit anong hirap, ipaglalaban ko kayo. Kaya nagsimula siyang mangarap ng malaki. Hindi para sa sarili. Para sa tatlong anak na yon na hindi na mararanasan ulit ang magkaroon ng inang yumakap sa kanila, tuwing takot sila sa kidlat. Nagsimulang magtanim si Mang Tonyo ng mga halamang gamot sa bakuran. Lagundi, sambong, yerba buena. Sa umpisa, binebenta niya lang sa palengke ng sampung piso ang bundle. Pero matiyaga siya. Nag-aral siyang mag-encode sa computer shop. Kahit piso-piso lang ang pambayad sa oras. Nagbasa siya ng mga libro ungkol sa organic farming na hiniram sa library ng bayan. Habang natutulog ang mga anak, siya'y gising pa, nagsusulat ng plano sa lumang notebook. Balang araw, sabi niya sa sarili, hindi lang sampung piso ang kitain natin. Millions. Para makapagtapak ang mga paa niyo sa magandang paaralan. Para may sariling kwarto kayo. Para hindi na kayo magutom kahit isang araw. Labintatlong taon ang lumipas. Labing pitong taon na si Nen ngayon, nag-aral sa Manila, skola sa isang malaking unibersidad. Si Junjun, nakagraduate na ng engineering, topnotcher pa sa board exam. Si Ana, may sariling maliit na negosyo na rin. Nagbebenta ng organic tea na gawa mismo ng kanilang ama. At si Mang Tonyo, isang umaga ng Disyembre, labintatlong taon mula nang umalis si Aling Rosa, may tatlong sasakyang itim na van ang huminto sa harap ng dating kawayang kubo na ngayon ay maliit na warehouse na ng Antonio's Organic Herbs and Teas. Bumaba ang mga lalaking naka-Amerikana. May hawak silang malaking sobre. Mister Antonio Reyes po, tanong ng isa. Ako po yan, sagot ni Mang Tonyo habang pinupunasan ang pawis sa noo. May dumi pa ng lupa sa kamay niya mula sa pagtatanim. Congratulations po. Na-feature po ang inyong produkto sa isang international health summit sa Singapore. May isang malaking kumpanya sa Amerika ang gustong bumili ng buo niyong negosyo sa halagang tatlong bilyong piso. Natigilan si Mang Tonyo. Pakiramdam niya'y nananaginip siya. Tiningnan niya ang mga kamay niya, mga kamay na dating puno ng sugat sa paghakot ng kubo.
Ngayon ay puno ng lupa mula sa sariling bukirin na libu-libong ektarya na. Talaga po, tanong niya, boses na nanginginig. Opo. At gusto ka raw nilang maging C E O ng bagong kumpanya na gagawin nila rito sa Pilipinas. Ikaw pa rin ang may-ari ng animnapu porsyento ng shares. Sa harap ng mga anak na ngayon ay nakatayo sa likuran niya, yumakap si Mang Tonyo sa tatlong van na yon na parang yakap sa lahat ng sakripisyo niya sa nakalipas na labintatlong taon. Tumulo ang luha niya, sa unang pagkakataon sa harap ng maraming tao. Salamat, Diyos ko, bulong niya. Salamat dahil hindi mo ako iniwan. Pero sa kaloob-looban niya, may tanong na nananangan sa dibdib niya. Kung ngayon niya lang nalaman na bilyonaryo na siya, paano kung biglang bumalik si Rosa? Ano ang sasabihin niya? Ano ang mararamdaman niya? At sa araw na yon, habang nagdiriwang ang buong barangay sa bagong yaman ng dating mahirap na ama, may isang babaeng nakatayo sa malayo, nakatingin sa kanila. Matanda na rin siya ngayon. Aya, maputla, may mga luha sa mga mata. Hinintay niya ang tamang panahon para makita ulit ang mga anak. At ang lalaking iniwan niya, labintatlong taon na ang nakararaan. Ano kaya ang mangyayari kapag magkaharap sila uli? Darating ba ang araw na yon? O mananatiling lihim na lang magpakailanman ang pagbabalik ng babaeng minsan nilang ina? Sa gabing iyon, tahimik ang buong hasyenda na ngayon ay pag-aari na ni Mang Tonyo. May mga ilaw na Christmas lights na sa unang pagkakataon sa buong barangay. Kulay pula at berde ang mga bombilya na nakasabit sa mga puno ng mangga. May handaan sa malaking bakuran, lechon, pansit, kakanin. Lahat libre para sa mga kapitbahay na dating nagpapautang ng bigas sa kanila. Tuwang-tuwa ang mga bata, nakikipila sa ice cream na libre rin. Pero sa likod ng mga ngiti ni Mang Tonyo, habang namimigay ng sobre, na may lamang pera sa mga ninong at ninang ng mga anak niya noon, may kirot sa dibdib niya na hindi maipaliwanag. Pa, bakit parang malungkot kayo? Tanong ni Nin habang yakap-yakap ang braso niya. Labing pitong taon na siya, maganda na, may hitsura ng dalaga. Pero sa mata niya ay anak pa rin siya ng ama niya. Hindi naman, anak, ngiti ni Mang Tonyo. Masaya ako. Sobrang saya. Pero hindi niya masabi na kanina pa siya nakakaramdam ng kakaiba. Parang may mga mata na nakatingin sa kanya mula sa dilim. Sa labas ng bakod na yari sa chain link na bago palang ipinatayo. Si Ana, ang panganay na ngayon ay dalawampu't pito anyos na, abala sa pag-aasikaso ng mga bisita. Mayaman na rin siya sa sariling karapatan. May tatlong branch na ng tea shop sa Quezon City, Maynila, at Davao. Pero nang makita niya ang isang babaeng nakatayo sa may gate, bigla siyang natigilan. Matanda na ang babae. Nakasuot ng simpleng duster na kupas. May payong na itim kahit walang ulan. Nakatabon ang ulo sa lumang shawl. Ana, mahinang tawag ng babae. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Ana. Alam niya agad kung sino yon kahit labintatlong taon silang hindi nagkita. Ang hugis ng mga mata, ang paraan ng pagkakatiklop ng mga kamay sa harap, ang boses na minsan ay umaawit ng Bahay Kubo, tuwing matutulog sila noon. Inay, nanginginig ang boses ni Ana. Lumapit ang babae, si Aling Rosa na ngayon ay Rosa na lang sa lahat, kasi hindi na niya karapatang tawaging Aling. Payat na payat siya. May mga uban na sa buho. Mukhang hirap na hirap. Ana, anak ko, at doon na siya umiyak. Pasensya ka na. Pasensya na sa inyo. Hindi agad nakagalaw si Ana. Labintatlong taon ng galit. Labintatlong taon ng tanong na bakit. Labintatlong taon ng gabi na hinintay nila na bumalik ang ina na umalis ng walang paalam. Paano ka nakabalik dito? Malamig ang tanong ni Ana. Nakita ko sa T ang negosyo ng papa niyo. Nakita ko kayong lahat. Hindi ko na kaya, Ana. Araw-araw akong namamatay sa lungkot at pagsisisi. Hindi na nakapagigil si Ana. Yumakap siya sa ina niya na dating inayab ang yakapin, kahit sa panaginip lang. Nanginginig ang balikat nilang dalawa. Sa malayo, nakita yon ni Mang Tonyo. Parang huminto ang mundo niya. Hawak niya ang baso ng red wine na unang beses niyang natikman sa buhay niya. Regalo ng mga Amerikano. Pero ngayon parang lasang apdo. Tonyo, tawag ni Rosa nang makita siya. Lumapit siya, mabagal ang mga hakbang, parang takot na takot. Nakatayo lang si Mang Tonyo. Hindi gumagalaw, hindi nagsasalita. Sa paligid nila, unti-unting huminto ang ingay. Napatingin ng mga tao. Alam ng buong barangay ang kwento nila. Alam nila kung sino ang babaeng yon. Tonyo, alam ko walang kapatawaran yung ginawa ko. Lumuhod si Rosa sa harap niya, sa semento pa ng bagong bakuran. Akmang babae lang ako noon. Natakot ako sa hirap. Naniwala ako sa mga pangako ng ibang lalaki na mayaman daw, na madali ang buhay. Pero labintatlong taon akong binayaran ng Diyos sa ginawa ko. Walang araw na hindi ko hinintay na makita ulit kayo. Si Junjun, na ngayon ay dalawampu't lima anyos na, malaki na ang katawan, engineer na, lumapit din galit ang mga mata. Inay, bakit ngayon ka pa? Ngayong mayaman na kami. Ngayong hindi na namin kailangan ng kahit sino. Junjun, tawag ni Mang Tonyo. Mahinahon ang boses pero may bigat. Tumingin ang lahat kay Mang Tonyo. Hinihintay kung ano ang sasabihin ng lalaking nag-isang nagpalaki sa tatlong anak na ulila sa ina. Tumungo siya. Mahabang katahimikan. Rosa, tawag niya sa dating asawa. Hindi na asawa. Rosa na lang. Tumayo ka nga diyan. Hindi bagay sa'yo ang lumuhod. Tumayo si Rosa, nanginginig. Labintatlong taon kitang hinintay na bumalik, hindi para magbayad. Hindi para magsisi sa harap ng maraming tao. Hinintay kitang bumalik para sa mga bata. Tumingin siya sa tatlong anak na ngayon ay magkakatabi na, magkahawak kamay. Pero hindi na bata ang mga anak natin. Malalaki na sila. Ako na ang naging ina at ama nila. Ako na ang umiyak tuwing may sakit sila. Ako na ang nagdasal tuwing walang makain. Ako na ang nagtayo ng lahat ng to.
Tinuro niya ang buong hasyenda. Mula sa wala, tumango si Rosa. Alam niya. Pero Tonyo, ako pa rin ang nanay nila. Sa dugo. Matigas ang boses ni Mang Tonyo. Pero sa puso, matagal mo nang iniwan yon dito. Biglang umiyak ng malakas si Nen, ang bunso. Takbo siyang lumapit kay Rosa at niyakap ng mahigpit. Inay, bakit mo kami iniwan? Miss na miss kita, tuwing Mother's Day sa school. Wala akong yakap. Tuwing may sakit ako, si Papa ang umiyak sa tabi ko. Doon na hindi na nakapagpigil si Rosa. Niyakap niya ang bunso na ngayon ay mas matangkad na sa kanya. Pasensya na, Nen, pasensya na, anak. Si Junjun, kahit galit, lumapit din tahimik lang na yumakap. Si Ana naman, ang pinakamatigas ang ulo noon, ang huli. Pero nang yakapin siya ng ina niya, parang bumalik ang lahat, ang amoy ng gatas, ang awitin sa duyan, ang halik sa noo. Si Mang Tonyo lang ang naiwan na nakatayo sa gitna. Hindi siya lumapit, hindi siya yumakap, pero may luha sa mga mata niya. Rosa, tawag niya ulit. May kwarto ka sa bagong bahay. Malaki na yon, maraming silid. Kung gusto mong manatili, para sa mga bata, pwede. Natigilan si Rosa. Pero Tonyo, paano tayo? Umiling si Mang Tonyo. Hindi na tayo ang mahalaga dito. Ang mga bata na ang may desisyon. Ako, matagal ko nang natanggap na wala na tayo. Pero kung gusto nilang maging pamilya ulit kayong apat, handa akong kumabi. Tahimik ang buong bakuran. Parang pelikula. Maya-maya, lumapit si Nen kay Mang Tonyo. Hinawakan ang kamay niya. Pasama ka. Pamilya tayo. Lahat tayo. Tiningnan ni Mang Tonyo ang mga anak niya. Ang mga anak na nag-iisa niyang yaman sa loob ng labintatlong taon. At sa unang pagkakataon, hinayaan niyang yakapin siya ni Rosa, hindi bilang asawa, kundi bilang ina ng mga anak niya. Hindi perpekto ang gabing yon. May galit pa rin sa puso ni Junjun. May takot pa rin si Ana na masaktan uli. May lungkot pa rin si Mang Tonyo na hindi na maibabalik ang mga taong nawala. Pero sa unang pagkakataon pagkatapos ng labintatlong taon, magkakasama sila ulit sa isang bubong. Magkakasama sa ilalim ng isang Christmas lights na kumukuti-kutita. Ah, habang natutulog ang buong barangay sa gabing yon, si Mang Tonyo, sa kwarto niya na malaki at malamig ang aircon, nakatingin sa kisame. May ngiti sa labi niya, pero may luha rin sa mga mata. Kaya pala ganito kalaki ang bahay na ipinatayo niya. May silid pa pala talaga. Para sa taong akala niya'y hindi na babalik pa. At sa labas ng bintana, ang buwan ay bilog na bilog. Parang nangako na bukas, bagong araw na naman. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya mag-iisa. Lumipas ang mga buwan. Ang bagong bahay na dating tahimik at maluwag ay napuno na ng kawang pamilyar. Si Rosa, sa umpisa, parang bisita pa, natutulog sa kwarto sa dulo, Maaga umaalis para magluto ng agahan na iniiwan sa mesa na may note na, "Kumain kayo, mga anak." Hindi siya umaasang kakain kasama sila. Pero isang umaga, nakita niya si Nen na naghihintay sa hapag, nakaupo na, nakatingin sa kanya na parang noon, noong walong taon pa lang siya. "Inay, sabay na tayo," sabi ni Nin. At doon na nagsimulang matunaw ang malamig na hangin sa loob ng bahay. Si Junjun ang pinakamatagal nagtanim ng galit. Minsan, umuwi siyang galing site na marumi ang damit. Nakikita niya si Rosa na naghihintay sa labas ng gate, na may hawak na malamig na tubig at tuwalya. Hindi siya nagsasalita. Inaabutan lang. At si Junjun, kahit galit, kinukuha rin. Hanggang isang gabi, lasing siyang umuwi mula sa inuman ng mga kaibigan. Nakita niya si Rosa nagising pa, nakaupo sa sala, nagdadasal ng rosaryo. "Inay, bakit hindi ka pa natulog?" Tanong niya, boses na malambot na dahil sa alak. "Kasi alam kong uwi ka, anak. Ayokong mag-isa ka sa daan." At doon na siya bumigay. Lumuhod siya sa harap ng ina niya at umiyak na parang bata. "Bakit mo kami iniwan, inay? Akala ko po hindi niyo na kami mahal." Niyakap siya ni Rosa ng mahigpit. "Hindi kita iwan ulit, John, pangako. Kahit buong buhay ko na lang panabayad sa labintatlong taon na nawala ako, gagawin ko." Si Ana naman, ang pinakamatalino sa lahat, ang unti-unting nagbago sa pamamagitan ng mga liham. Tuwing linggo, may sulat sa mesa ni Rosa. Mga tanong na hindi niya kayang sabihin ng harapan. "Inay, masaya ka ba noong umalis ka? Inay, may pagsisisi ka ba talaga? Inay, paano kung hindi kami naging mayaman? Babalik ka pa ba?" Ah, si Rosa, sumasagot sa papel din mahaba. Madetalye. Walang paligoy-ligoy. "Hindi ako naging masaya kahit isang araw, Ana. Pagsisisi ang bumubuhay sa akin noon. At babalik ako kahit mahirap pa rin kayo. Kasi anak kita. At hindi pera ang hinintay ko kayo." Hanggang isang araw, walang sulat na dumating. Sa halip, pumasok si Ana sa kwarto ni Rosa, yumakap sa kanya, at sinabing, "Tama na ang sulat, inay. Sabay na tayong magkape sa labas. Treat ko." At si Mang Tonyo, siya ang pinakatahimik sa lahat. Sa umaga, magkasama silang nagjogging ni Rosa sa paligid ng hasyenda. Ritual na noon niya lang mag-isa. Walang salitaan. Pero magkahawak kamay sila minsan, parang noon, noong bagong kasal pa sila. Sa gabi, kapag natutulog na ang mga anak, mag-usap sila sa veranda. Hindi tungkol sa nakaraan. Tungkol sa bukas. "Tonyo, salamat at pinatuloy mo ako," sabi ni Rosa isang gabi, habang nakatingin sa mga bituin. "Hindi para sa kinto, Rosa. Para sa kanila." "Alam ko. Pero may pag-asa pa ba para sa atin?" Matagal siyang tumahimik. Tiningnan niya ang babaeng minahal niya ng buong buo noon. Ang babaeng sumira sa kanya. At ang babaeng, sa kabila ng la,